Alamin ang mga sanhi at paggamot ng pekas. Ang kutis ng isang tao ay tinutukoy ng isang pigment na kilala bilang melanin. Mas maraming melanin sa isang tao, mas maitim ang kutis. Ang benepisyo ng melanin ay mabisang proteksyon sa araw, at pinipigilan nito ang pinsala mula sa pagkakalantad sa araw. Napansin namin ang mga taong may maitim, kayumanggi, itim, na batik na mas maitim kaysa sa balat sa paligid. Ang mga karaniwang apektadong lugar ay ang mukha, leeg, kamay, likod, at iba pa. Ito ay mga lugar na puro melanin at nagiging mas nakikita sa mga taong may patas na kutis. Ang mga ito ay sanhi dahil sa sobrang produksyon ng melanin ng mga melanocytes, na responsable para sa paggawa ng melanin. Ngayon, kung ano ang nagiging sanhi ng freckles ay hindi malinaw na itinatag, kahit na ang mga sumusunod ay iminungkahi. 1. Exposure sa sikat ng araw. Ang mga sel na responsable para sa paggawa ng melanin ay sumisipsip ng araw at sa makatuwid ay gumagawa ng labis na melanin. Ito ay isang natural na mekanismo ng pagtatanggol ng balat. 2. Etnisidad. Ang mga lahi na may puting balat ay mas malamang na magkaroon ng pekas kaysa sa mga lahi na may mas maitim na balat. 3. Oras. Ang ilang mga tao ay may posibilidad na magkaroon ng pekas lamang sa tag-araw na may medyo malinaw na balat sa panahon ng taglamig. 4. Genetics. Kung ang iyong mga magulang o kapatid ay may pekas, medyo mataas ang tsansa na magkaroon ka nito. 5. Pangungulti. Kung sa pamamagitan ng natural na paraan ng higit na pagkakalantad sa araw o artipisyal na ginawa kung ang salon, pinatataas ang pagkakataong magkaroon ng pekas. Paggamot. May mga chismis na nagsasabing ang pekas ay mga halik ng anghel, at mga antang-antang sa gabi at hindi dapat tanggalin dahil magdudulot ito ng masamang kapalaran. Ito ay, gayunpaman, ay hindi totoo at para sa purong kosmetiko dahilan, sila ay kailangang alisin. Ang karaniwang apektadong pangkat ng edad, 30, ay sensitibo rin sa kosmetiko, at sa makatuwid ay kailangang gamutin ang mga ito. Ang pag-iwas ay ang pinakamahusay at ang unang solusyon. Sa pamamagitan man ng lahi, pagmamana, o pamumuhay, kung ikaw ay may posibilidad na magkaroon ng pekas, tiyaking ginagawa mo ang mga kinakailangang hakbang upang maiwasan ang pagkakaroon ng pekas sa unang lugar.
Iwasan ang pagkakalantad sa araw ng walang proteksyon sa araw, iwasan ang pangungulti, at magugulat ka kung paano mo talaga maiiwasan ang mga pekas. Mag-ingat sa pagbabago ng panahon at iwasan ang pagkakalantad sa araw. Ang pagbabawas ng dami ng pagkakalantad sa araw ay maaari ding makatulong sa pagpapanatiling magaan ang mga pekas, at sa gayon ay hindi masyadong nababahala sa kosmetiko. Kung hindi posible ang pag-iwas, ang ilan sa mga epektibong hakbang sa paggamot ay kinabibilangan ng 1. Mga topical cream. Naglalaman ang mga ito ng mga bleaching agent tulad ng Retin-A. Gayunpaman, ang isang kawalan ay kumikilos ito sa buong balat at hindi lamang sa mga pekas. 2. Laser. Ang isang sinag ng laser ay ginagamit upang alisin ang mga hindi gustong melanocytes na gumagawa ng melanin. Pinapabuti din nito ang kulay at kulay ng balat. 3. Cryotherapy. Ang likidong nitrogen ay ginagamit upang i-freeze ang mga selyulang gumagawa ng melanin, sa gayon ay nag-aalis ng mga pekas. Pagkatapos gamutin ang mga pekas, ang pagpigil sa pagbuo ng pekas na may paglilimita sa pagkakalantad sa araw at proteksyon sa araw ay napakahalaga. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang espesyalista at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.